So yan, good morning muli sa ating lahat mga ka-update.
Welcome to Romae's Update Channel.
Oh, dito naman tayo sa playa at may nakapaglaot. Yun. So, habang naghihintay tayo sa naglaot, magbigay naman tayo ng ating uh, reaksyon, no, sa malaking issue sa ating bansa para po sa mga adik, yan, sa mga na-rape ng adik, napatay ng adik, mga adik na pinatay o napatay. Nakakalungkot nga po sa ating bansa mga ka-update yung ganitong uh, sitwasyon, no? Na hindi natin napapansin na tayo yung ano, pinaglalaruan dito sa ating bansa, tayong mga Pilipino. So bakit ko ito nasabi? No? Um, nagkaroon ng war on drugs, pero yung uh, karamihan na pinatay ay mga adik daw, no? At meron ngang kaso, may reklamo, kaya humantong na sa I C C na maraming mga inosente na namatay doon sa naging uh, extra judicial killing. Ang talagang salot, kung atin pong titignan mga ka-update sa ating bansa ay yung droga, no? Drug talaga sana, no? Na talagang nagkaroon ng giyera laban sa droga. Ang uh, problema, ang nangyari po ay hindi war on drugs, kundi war on addict. Yung nakakalungkot ay mga addict na mahihirap, hindi masyadong kilala. So wala naman sana problema doon, no? Kung talagang mga addict na talagang naging salot na ng lipunan, napatay, at yung nirereklamo rin nga ng uh, mga na, nabiktima, no? Or yung mga sympathizer na nakarinig ng balita na na-rape ng addict, o pinatay ng addict, minasakar ng addict, no? So kinukundi na nga natin yon, hindi talaga nararapat yon. So kung ganon, uh, marapat lang nga siguro na pagbayarin, no? Pero tandaan natin na sa ating bansa nga ay walang uh, hatol na kamatayan. Kaya siguro kung papaboran natin yung uh, E J K, ay ito yung pagtuunan ng pansin ng ating uh, Kongreso, Senado na magpasa na ng batas para sa uh, death penalty sa mga adik, no? So dito muna tayo mga ka-update na. Ang point ko dito, uh, nakakalungkot isipin mga ka-update kasi ang napapatay dito sa ating bansa puro Pilipino. Pinatay na pulis, di ba? May ma- marami na ring mga pulis yung napatay ng adik, no? Sabi na natin. Uh, maraming mga babae yung na-rape ng adik, sabi na natin. May mga pinatay ng adik, no? At may mga adik na pinatay. So, kung ating titignan mga ka-update, lahat ng yun ay mga Pilipino. Di ba po? Nakakalungkot na yung napapatay dito sa ating bansa, puro Pilipino. Samantalang itong mga drug lords, no, ay hindi napapatay, no? At nakakalungkot nito, yung mga drug lord talaga ay hindi mga Pilipino. At sila yung buhay, no? Sila yung pinoproteksyonan ng mga politiko, no? Ng mga kilalang tao. Kapag uh, naaresto, so maraming magpapapil para tulungan, no, yung mga drug lord na ito. So yun po yung nakakalungkot mga ka-update. Na sobrang nakakalungkot. Kaya kung dapat yung pagtuunan ng pansin ay talagang yung drugs, no? Uh, yung mga pumapasok ng drug dito sa ating bansa na mga hindi Pilipino, di ba? So karamihan nababalitaan natin mga Chinese, na sila yung talagang pumapasok ng tuni-tunilada, mga drugs sa ating bansa. Pero meron na ba tayong narinig na isang pinatay? Meron na ba tayong narinig na mayroong isang drug lords na hindi Pilipino na panagot dahil sa kanyang ginawa na pagpasok ng droga sa ating bansa? Kaya yun po yung aking uh, reaksyon mga ka-update, no? Nakakalungkot dahil Pilipino, kapwa Pilipino ang pumapatay, pinapatay, nagpapatayan. Pero yung talagang salot na pumapasok ng droga sa ating bansa ay hindi napapatay o hindi napapanagot, no? So maraming salamat po kung nakapagbigay ito ng kunting uh, palaisipan sa atin mga ka-update, no? Pwede niyo pag-isipan, may katotohanan ba yung aking sinasabi? Sa mga hindi po nakagusto ng aking content, humingi po ako ng paumanhin, no? So doon sa mga nakagusto, baka pwede po ay pasubscribe na rin po sa aming maliit na channel. Pwede bang uh, pa-like, pa-share na din? Okay po. So maraming maraming salamat po sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless us all.